Naisipan kong magluto ng paksiw sa gata na isda. Dahil nga, matagal na kaming hindi nakakain sa ganitong luto. Sa maliit na, sa malinis na pan, naglagay ako ng oil, tsaka inisa-isang nilagay yung slice na talong. So ito yung sarili kong version. Set aside. Sa malinis na pot, naglagay ulit ako ng oil at pinirito ko yung isda. Binaligtad para maging pantay-pantay naman ang pagkaluto. Sa malinis na pot ulit, naglagay ako ng cooking oil. Nilagay ko yung bawang, sibuyas, luya, at kamatis. At sa ilang segundo, naluluto ng mga yan. Hinayaan ko lang, tsaka ko nilagay yung isda. Ground black pepper, fish sauce, vinegar, at tsaka binaliktad yung isda para maging pantay-pantay ang lasa. Nilagay ko na yung mga talong pa isa-isa. Nagdagdag ako ng chili, green chili, coconut milk, salt to taste. Yan, tapos na. Thank you for watching.